Agos ng tubig. Yan.
Ang ganda ng bahay dito, no?
Oh. Ayan, gala pa more. Dito tayo.
Huwag lang umulan. Pero may silungan.
Saan?
Ayun, oh.
Yun yun? Oh, well. That's good kung may silungan.
Pinahini na ko siya ay.
Yee! Oh, parang yung rocks, baka yung sa, ano yan, oh, yung pinuntahan ko.
Ayun, kita.
Yung pinuntahan ko, baka yan yan.
Kasi hindi naman masyado malakas.
Malakas yan, Inday. Hindi open dito, paano ka pumasok? Close, oh.
Kaya naman pala.
<laughs> Ayan, oh, ganda, oh.
Baba sa hagdan.
Dito tayo sa hagdan. Si Taga-Maniho nagpark doon yun eh. Tapos sabi niya, sige, bumaba ka na, sabi pa niya sa akin.
Wala alam mo, girl.
Yeah.
Ito pala.
Yeah. Yan.
Dito, pwede rin kumuha dito, oh.
Nang. Yeah. Punta din tayo dyan mamaya. Kaya dito naman tayo lulusot. Yan. So, yun na area, parang area yata yun ng ano eh, yung pinuntahan ko, yung ako na mag-isa.
Ito na yung pinuntahan natin doon, nung ano, Pilar.
Oo. Yeah.
Yun, oh.
Oo. Dito sa kabilang side na. Woo! Wihee! Ganda! La, malakas na ang panahon. Yoo! Oh, malakas ang hampas ng tubig. Ganda.
Oh, wow.
<laughs> Ayan, baba tayo doon, oh. Lalapit tayo sa tubig.
Ah, talaga naman.
Ganda, oh.
Basta ang promotor dito, that girl.
Yeah, I am the promoter.
You know, she's a great.
Kaway-kaway.
That girl, ang promotor.
Ang ano, ang salarin.
Ang sa larin. Ay, nasa hagdan pa ako, oh.
Yes.
Pagsa ng ulan, wala tayong matitinod.
Aw. Basa ang mga inday. Ayan, oh, ganda ng view namin, ha. Ikot, ikot kamera. Woohoo! Meron? Oh, yeah. Oh, ganda ng tubig, oh. Nandito kami ngayon sa Chico. Ayan, Chico kami. Diba? Parang nakaka-relax lang kasi pagka ganyan tubig na naman ang ating anuhin, oh. Ating panoorin. Lalang. Tapos ang masama, merong bagyo na coming. Kaya kawawa kami ngayon pag binagsakan kami ng ulan.
Pero ang sabi naman ay bukas pa yung bagyo. Kaya ayan lang.
Talaga pahawak.
Ha!
Pinapalito ko dito. Ito pamain ito.
<laughs> Ayan, so punta tayo doon sa may tulay.
Ang pamawin.
Kita niyo yung tulay, tulay, tulay. Ayun. Tapos meron din tubig doon, oh. Oh, meron din doon, oh. So, yung tulay naging kabilaan siya. Meron dito at meron din dito. Oh, di ba? Ha! Pastilan, mga inday, mga dudong. Oh, di ba? Ang ganda. Pero yung clouds, tingnan nyo nga po yon. Anytime babagsak na yung ulan. Kaya koy daw, CEROS HK and Nene Vlogs, wala tayong masisilungan dito. Once bumagsak ang ulan, we're in trouble. Ayan.
Oh, wow.
So, pag malakas yung tubig, dyan, magiging ano na ito, itong tulay na ito. Oh. And ito is kabila, oh. Kaya.
Ayan, ang promotor.
<laughs> Motor.
Pinarating ako dito.
O, di ba maganda naman yung view, oh. Ano?
Ayan, ayan.
Ayan. So, ikot natin yung camera. Kay hindi tayo naka 360. So, tiyaga na lang tayo sa paikot ng camera. Okidoki.
Ayan siya, ayan siya, ayan siya.
O, ayan. Hi. Oh. Yan, ang ganda.
Ang ganda niya, ang ganda niya.
Ikot. Eh, hindi ako naka 360. Eh, di ikot na lang. Ako na lang ang mag 360.
Ikaw umikot.
Ako umikot. Na 360 na.
Talaga na.
Oh, yung ano, yung ulan pabagsak na.
Saan ang punta niya? Sa ulan.
Aw, ay, lakas pa naman, oh. Bagsakan talaga tayo ngayon.
Wala tayo ano. Hanggang dito lang to.
Siguro, yeah. Hanggang dito.
Mga kabayan, ito pong ani na to.
Ito lang. <laughs> Kung pupunta, lusot tayo doon sa likod mamaya.
Ang promotor. Ay, dito.
Ha?
Yung gitna pala na ito, pag ito.
Oo. Punta tayo doon mamaya, oh.
Anong lugar yan?
Ay, ewan ko ba? Baka sa ano na yan, likod na yan ng ano, Aguilar?
Ay, yung ano, yung
Oo. Gusto mo, punta tayo doon?
ay.
Sa likod niyan.
Ha?
Pwede naman siguro tayong dumaan dito sa mga bato-bato.
Ay, magpakahirap ka dyan.
O di, punta tayo yung maliit na kalsada doon. Ay, kalsada daw yan, oh. Doon tayo ikot. Maganda din yun doon.
Ano ba?
Yeah, punta tayo doon. Isang video. Tingin lang ako dito.
Maganda ng bahay, oh. Sana all. Ayun lang yung napuntahan na natin.
Ah, oo nga, di ba?
Yan, yan.
Parang yun yung, ano, yung malapit sa immigration.
Oo.
Di ba? Yun yung, ano, eh, malamang.
Ayun, tsura na yun.
Yeah. Okay, so, nandito kami sa, ito ang pinagtripan kong puntahan, ang blue na tulay.
Mga layasan nga, kasi nakikita na yung mga ano, nakikita na yung mga lugar.
At ngayon, naabot ko na ulit. Ha! Ayan na.
Yun.
Hoy, saan ka pupunta, Ali?
Pwede naman siguro lakarin doon eh. Wait lang ha, magtanong tayo.
Ha?
May namimingwit dito eh.
Saglit lang kasi.
Lakad na lang tayo.
Sandali lang.
Para mabilis, o dyan na lang tayo lakad.
Paano pa talaga?
Galing, no? Ang galing, galing.
Sandali lang, guys.
Hello. May tao eh. So, pwede siguro. Hala, umaambo na. Baka hindi natin kayanin patalon-talon sa mga bato hanggang doon sa kabila. What do you think? Kaya kaya natin? Yan. Parang gusto ko maglakad dito sa mga bato. Punta hanggang doon kasi maganda yung view doon sa likod na yun, no? No? Lakad kaya kami. Subukan namin kung pwede kaming maglakad sa bato. Hi! Oo. Bago tayo bagsakan ng malakas na ulan, tutukan natin yung tubig. Sa tingin mo kaya natin o bumalik na lang tayo? Sa tingin mo kaya natin dumaan dito sa kabatuhan hanggang doon? Ah, wag na tayo dito? Wag na? Dangerous? Oh yeah. Ah, sige na, balik na kami. Kay baka matagalan kami, ay pasama pa ang panahon.
Kulang?
Kaya nga, tara na. Kasi mas maganda ang view doon, parang nakakape, ano, Cafe de Aguilar din tayo.
Ayan siya. Ayan promotor.
Hi guys.
Hi guys.
Hi guys. Sorry naman sa pagiging promotor ko ha. <laughs> Ay, sorry sa pagiging promotor. Kaya ang lakas na ng ulan, kita mong ulan.
Ayan guys. Ang ganda ng paligid guys, pero mababasa kami guys.
Oh. Oh guys.
<laughs>